Tayong mga Pilipino ay maraming paniniwala at pamahiin, pero alam nyo ba na hindi lang tayo ang ganito, kundi pati na rin ang napakaraming bansa. Hanggang ngayon ay marami pa rin ang naniniwala sa mga bagay-bagay na kadalasan ay hindi natin mabigyan ng kahulugan, kaya madalas ay iniisip natin na ito ay dahil sa karma o swerte. Isa na nga sa mga may nakakabit na mga paniniwala ay ang mga insekto at hayop. Bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at mag-like kung nagustuhan mo ang video natin na ito. Narito ang 7 insekto at hayop na nagbibigay sa atin ng swerte. Salagubang. Nung bata ka ba ay nakapag-alaga ka na rin ng salagubang? Marami sa atin ang tinatalian pa ang insektong ito para ating paglaruan. Pero hindi ito isang laruan. Ayon kasi sa paniniwala ng mga Egyptian, ito ay nagbibigay ng swerte. Kanila pa nga itong sineselebrate dahil sa kanilang kakayahan nilang magamit ang kapangyarihan ng araw. Dahil dito, naniniwala ang mga Egyptians na nakakapag-transmit ng swerte ang mga salagubang mula sa araw papunta sa mga tao. Palaka. Ang mga palaka ay isa ding simbolo ng good luck sa maraming kultura, lalo na ang mga dumidepende sa ulan para magkaroon ng mayamang pananim. Para sa kanila, ang isang palaka daw ay isang sign ng isang magandang panahon na parating. Sila din ay uri ng hayop na nagsisimbolo ng fertility, transportation at ligtas na paglalakbay. Goldfish. Ang uri ng isda na ito ay may napakaiksing memory. Pero napakalaki naman ang naitutulong nito sa buhay ng isang tao dahil sa dami ng sinisimbolo nito, gaya ng fertility, abundance, at harmony o kapayapaan. Ang mga sinaunang Greeks ay naniniwala na ang mga goldfish ay nagbibigay ng swerte sa kanilang marriages. Ang iba naman ay naglalagay ng goldfish sa kanilang mga aquariums para magdagdag ng positivity sa kanilang mga tahanan. Kaya kung maingay at puro away ang namumutawi sa bahay niyo, subukan mong mag-alaga ng isdang ito at makikita mo ang magandang epekto nito sa inyo.
Butiki. Isa pang uri ng hayop na nakakapagbigay ng swerte sa tao ay ang mga butiki, dahil ang mga ito ay nocturnal, nagsisimbolo sila ng good vision at proteksyon mula sa mga bagay na hindi nakikita ng ating mga mata. Ladybug. Ang mga ladybugs ay napakasikat sa mga pamahiin at paniniwala. Bukod kasi sa nakakatulong sila sa pagpapaalis ng mga peste sa ating mga tanim, napakaganda pa nilang tignan. Sinasabi pa nga, ang mga ladybugs ang sagot sa mga panalangin ng mga magsasaka noon, kapag humihiling sila ng magandang panahon para sa kanilang mga tanim. Pinaniniwalaan din na kapag dumapo daw ang insektong ito sa taong may sakit, ililipad nito ang sakit na mayroon sa taong dinapuan niya. Sa ganda ba naman ng kanilang mga black spots, isa din pala itong warning sa mga predators na lumayo sa kanila, parang ang mga problema at malas ay lumayo din sa taong dadapuan nito. Paro-paro. Ang mga paro-paro ay isa ding malaking tulong na insekto sa mga tao. Isa sila sa mga magagandang tignan kasama ng makukulay na bulaklak sa ating hardin o bakuran. Ang mga paro-paro ay sinasabing nagre-represent ng ating mga mahal sa buhay. Sa kultura ng mga Hapon, ang bawat isang paro-paro ay naglalaman ng kaluluwa ng isang tao. Sa ganitong paniniwala at pag-iisip, naniniwala sila na nagbibigay ito ng good luck sa kanila dahil maaaring kapamilya nila ang dumapo sa kanila. Nakakapagbigay sila ng comfort at happiness sa mga tao. Ang mga paro-paro din ay isang sign na may darating na bisita sa inyo kapag ito ay pumasok sa inyong bahay. Bukod dito, nagre-represent din sila ng kung anong panahon ang darating. Ang puting paro-paro ay summer, ang yellow ay for sunshine, at kapag black na paro-paro naman ay bagyo ang paparating. Gagamba. Para sa nakararami, hindi magandang simbolo ang pagkakaroon ng gagamba at puro supot sa bahay nyo. Pero ayon sa mga pamahiin, isa din pala itong sign ng good luck.
Kasama pa nga sila sa mga pieces of jewelry, clothing at mga charms na nasusuot bilang sign ng good luck. Kilala ang mga gagamba sa kanilang solid work ethic sa paggawa nila ng kanilang detalyadong webs na kung saan nagagamit para makahuli ng kanilang prey. Dahil dito, itinuturing itong magandang sign na mayroong parating na reward matapos ang iyong hard work. Dahil na nga rin dito, mahigpit na pinagbabawal ang pagpatay sa mga gagamba dahil nagdadala ito ng malas lalo kapag nasa bahay mo ito dahil nagre-represent ito ng clean lines at good health. Ikaw, anong kwentong insekto mo? Nakapaghatid na rin ba ng swerte ang mga ito sa'yo? Bago natin tapusin ang video na ito, paalala ko lamang na hindi natin dapat iasa lahat sa swerte. Matuto tayong magdasal sa Diyos at magsipag sa lahat ng ating gawain upang swerte ay lumapit sa atin.